What's up mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Bacolod S M mga kababayan at kaka-out na natin sa trabaho mga kababayan, no? Shout out po sa mga supporters ni Kuya Ramy, no? Magandang gabi po sa inyo mga kababayan. Uh, maraming salamat sa inyong pagsuporta, no? At dito na nga mga kababayan, gusto nilang pumasok sa loob ng mall. Uh, ito nga, oh, sila ang apat mga kababayan, no? Sige, pasok. Check mo na sa guard yung mga ba, ano natin, mga bag mga kababayan, no? Pasok. Marami ditong kumakain, no? Basta masarad, anta karon na. Excited na yung ano, li libre nila ako mga kababayan eh, kasi wala akong pera, ililibre nila ako. Mm. Silang apat, oh. Mm. Oh, no, pipili na sila, oh. Basta libre nila ako, walang problema. Kasi wala naman akong pera. Oh, pili, pili. Oh, excited na sila, oh. Ah, si Boboy talaga, oh. Hmm. Ayan po, shout out po sa ano, magagandang mga cashier mga kababayan, oh. Ah, nine ng gabi po mga kababayan, magsarado na ito mga kababayan, no. Kaya naghabol yung mga kasamahan ko na kumain dito mga kababayan, kaya libre nila ako. Hmm. At ito na nga mga kababayan, uh, papasok na tayo dito sa kainan mga kababayan, no. Ang daming kumakain dito mga kababayan, no. Kaya nauna sila mga kababayan. Ang daming kumakain, no. Dami. Kaya dito kami nakapwesto mga kababayan, no. Yan, oh. Ready ready na sila, oh. Oh. Ready na sila, oh. Ano, wala pa tayong kain dyan? Wala pa tayo, oh. Nag-order pa dun, oh. Si Boboy, oh. Ready ready na, oh. Ah, nandito na po yung order natin mga kababayan, oh. Ayan po si Boboy, oh. Oh, ready ready na, oh. Hmm. Ayan si Jisa, ready ready na. Hmm. Ayan si Pam. Ah, si, uh, si Dil, oh.
Ay,
<laughs>